Yo! <laughs> Isang produktibong araw sa ating lahat, mga kabisyo ng pagnenegosyo. Eto, nandito tayo. Nako, ayan, oh, sumasakay tayo ng, ang tawag dito sa ride na to ay Vikings. Ako, ninenervyos ako. Ando na nga, ayan, oh, aking pamangkin, oh, ibig na yung hangin. Ano i-discuss natin ngayon, mga kabisyo? Mga kabisyo, etong mga nervyos, itong ating mga kaba sa pagnenegosyo. <laughs> Bakit pa ayaw natin pumasok sa pagnenegosyo? Katulad nito, parang ayaw ko sumakay rito. Ninenervyos ako. Pero ayaw natin sumali sa mga negosyo. Kasi number one, pumapasok tayo sa lugar na parang hindi natin alam. Kaya yung pagsusugal natin, eh parang suntok sa buwan. No? Kaya nangyayari, eh malaki ang sinusugal, malaki ang chance na matalo, kaya wala tayong kasiguraduhan. So ano solusyon dyan? Sa unang problema na yan, eh dapat mag-aral. Dapat magtanong-tanong, mag-inquire, alamin ang mga negosyo! Ano, taas, taas na! <laughs> Ano pa? Number two, bakit tayo pumasok? Eh kasi meron tayong tinatawag na comfort zone. Di ba yung comfort zone na parang dito ka lang masaya, okay ka na rito, hindi ka rito, magkakaroon ng mga problema-problema, isip-isipin. Ayaw natin na mag-explore, ayaw natin ng mga new challenges sa buhay. Katulad nito, natatakot ako. Ninenervyos na ako. Ito yung routine, alam mo na yung routine, ito paulit-ulit. Ayaw mo ma-disrupt at ayaw mo ng mga bagong bagay na kung saan pag may bago kang challenges, bagong item, bagong mga risk, nako, posible kang kumita ng mas malaki sana. Yun nga, takot umalis sa comfort zone katulad nito. <laughs> Number 3, bakit ayaw pumasok sa pagnenegosyo? Eh kasi siyempre, yung mga resources, or tinatawag na kapital. Eh wala naman tayong kapital. Eh pero sa totoo lang, hindi lang puro kapital or pera, pera mismo, ang kailangan sa pagnenegosyo. So, kailangan pwede rin kakayanan, abilidad, serbisyo, o may iba't iba pang mga ari-arian na pwedeng ipasok sa negosyo. Kaya natatakot pumasok kasi dapat yung savings, so hindi mauubos. Kaya sa pagsusugal, sa pagnenegosyo, yung kaya mong itaya, eh yung kaya mong posibleng malugi, yun lang ang itataya mo. Hindi mo pwede dapat itaya yung employment mo, magre-resign ka sa trabaho dahil magnenegosyo ka. Naku, wag mo nang ganun. Tinataya mo na yung employment mo eh. Ano pa? Eh tinataya mo yung mga kung ano-ano pera na dapat sana pang araw-araw na gastusin ninyo. Kaya medyo mag-ingat-ingat tayo mga kabisyo. So ano pa? Mga kabisyo, natatakot magnegosyo kasi May mga naririnig tayong mga kwento-kwento na kailangan college graduate, kailangan pagkatapos college graduate, kailangan mayaman ka, ikaw lang may karapatang magnegosyo. Hindi totoo yun mga kabisyo. O, kaya na ilan sa mga bagay na pwede nating makonsidera kung tayo ba'y papasok sa negosyo o hindi. Nako, kawawa na may mga kasama ko. May umiiyak na. <laughs> Inistop na. O mga kabisyo, mag-try, magsubok. Kaya sinasabi natin, mag-business aquarium. Para malaman nyo yung katangian kung kaya ba, kung pwede ba. No? Kasi yun din isa sa kinakatakot natin eh. Yung mga ugali, katangian ng isang negosyante. Dapat matutunan mo yan. Sino ka ba? Anong meron sa'yo? No? Anong mga dapat na kailangan na katangian ng isang negosyante? Inihinto mo na para bababa yung iba. <laughs> Ano ba? Oh, katangian. At ngayon, ang problema, yung katangian na yan, eh hindi natin, wala tayong ganun, walang training. Kaya natatakot tuloy tayo pumasok sa pagnenegosyo. Ano pa mga kabisyo? Hindi, bukod sa katangian pa mga kabisyo, eh, sa totoo lang yung confidence natin sa sarili natin, yung tiwala natin sa sarili. Eh lalo na, matitraining natin yan eh kung nagsusubok-subok tayo sa mga leadership, managerial skills, dapat magkaroon tayo ng kumpiyansa, self-esteem, confidence sa sarili natin. At syempre dapat na ipapanalangin yan. O mga kabisyo, huwag matakot. Magsubok-subok, business aquarium, sumubok ng maliit, maramdaman kung anong kailangan, anong pwedeng gawin, anong kayang gawin, at doon natin makakapa. Huwag muna malaki kagad, unti-unti lang kapain natin. Isang produktibong araw sa ating lahat mga kabisyo sa pagnenegosyo. Eto na, uulit na kami ng antar. Eto na ulit. <laughs> Bini. Ah.